Ayon sa mga sinaunang Sumerian clay tablet, ang paglikha ng tao ay hindi isang biglaan o simpleng pangyayari, kundi isang mahaba at komplikadong proseso na pinamunuan ng mga Anunnaki, isang grupo ng mga Diyos na may kakayahang maglakbay sa kalawakan. Ano ang kanilang motibo? Hindi ito dahil sa pagmamahal o awa sa sangkatauhan, kundi dahil sa pangangailangan para sa mga manggagawa. Ang mga Anunnaki, na pinamumunuan ng kanilang hari, ay dumating sa Earth, na tinawag nilang Eridu, upang maghanap ng ginto. Ang ginto ay isang mahalagang sangkap para sa kanilang teknolohiya at sibilisasyon. Ngunit ang pagmimina ng ginto ay isang mabigat at nakakapagod na gawain. Kaya't nagpasya silang lumikha ng mga nilalang na gagawa nito para sa kanila. Ito ang naging pangunahing motibo sa paglikha ng tao, upang maging mga alipin o manggagawa sa kanilang mga minahan. Ang proseso ng paglikha ay pinamunuan ni Enki, ang Diyos ng karunungan at tubig, na may malawak na kaalaman sa genetika. Gamit ang kanyang kapangyarihan at kaalaman, kinuha niya ang luwad, isang pangkaraniwang elemento sa Earth, at pinagsama ito sa dugo ng isang umiiral ng nilalang, marahil isang pre-existing hominid. Ang pagsasama ng luwad at dugo ay sumisimbolo sa pagsasama ng mga material na elemento ng Earth at ng isang buhay na nilalang. Ang proseso ay hindi agad naging matagumpay. Ang unang mga nilikha ay mahina at hindi kayang gampanan ang mabibigat na gawain sa pagmimina. Kaya't paulit-ulit na binago at pinagbuti ni Enki ang disenyo, kasama ang tulong ni Ninhursag, ang diyosa ng kalikasan at pagkaina. Marahil ay nag-eksperimento sila sa iba't ibang mga kombinasyon ng mga henetiko, hanggang sa makalikha sila ng mga taong may sapat na lakas at kakayahan para sa pagmimina. Ang mga Sumerian tablet ay naglalarawan ng isang mahabang proseso ng pagsubok at pagkakamali, na nagpapakita ng pagiging eksperimental ng paglikha ng tao. Hindi ito isang biglaang paglikha, kundi isang paulit-ulit na pagpapabuti at pagperpekto ng isang disenyo. Sa huli, ang paglikha ng tao ay nagtagumpay. Ngunit ang kwento ay hindi nagtatapos dyan. Ang relasyon ng mga tao at ng mga Anunnaki ay patuloy na nagpatuloy, puno ng pakikibaka at pakikipag-ugnayan, na nag-iwan ng malalim na marka sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang mga Sumerian tablet ay nagpapakita ng isang komplikadong pananaw sa paglikha, na hindi lamang isang simpleng gawa ng isang Diyos, kundi isang proseso na may mga pagsubok, pagbabago, at patuloy na epekto sa mundo.